Hello my guys! Ayan na nga, ito yung ano guys, nakuha natin sa basura guys. Ayan, sobrang bigat, kaya nagpatulong kami sa father-in-law ko using his truck. Ayan guys, so kinuha na nga nila ni Kano dun sa pinagkuhaan natin guys. Ayan, ang laki pala niya. Ano siya, glass siya guys. Glass yung door niya, glass din yung sa harap niya. Napakaganda guys. Kung nakita niya yan sa picture guys. Ayan, tinatapon lang siya. Ang ganda-ganda pa, diba? Sayang naman kung hindi natin kukunin yan. Ayan. Ang dami pa namin gamit dyan sa garage guys. Hirap talaga maglipat. Lalo pat madaming gamit. Ay nako, yung iba nga. Hindi ko na inano, hindi ko na dinala. Iniwan ko na sa Washington yung iba. Ayan. Dahan-dahan lang muna akong kumikilos ngayon dahil kakapanganak ko pa nga lang. Tapos ako lang, ano, si asawa may trabaho naman. So ako yung sa bahay. Ito, dahan-dahan lang akong nagkilos-kilos dito. Dahan-dahan maglalagay ng mga gamit. Ayan. Sobrang laki niya, day. Hindi halos magkasya sa garahe namin. Yung tall niya. Giisip pa ako saan ko siya ilalagay dito sa loob. Kasi, yun na nga. Dami pa namin gamit dun sa garahe. So, ayun. Ayoko naman na itambak dito lahat agad sa loob kasi nakakaano, day. Nakaka-frustrated, day. <laughs> Ayan, gabi na nakuha nila ni Kano kasi nga, ano, nanood siya ng maghapon ng football, day. <laughs> Ganito yung mga ano kano dito guys. Pag football season ay naku, lalo pat adik ng football ay hala, sige talaga. Ayan. Ngayon, ano na ngayon, mabilis nang magdilim. Alas 6 pa lang naman. Di tulad noon alas 6 pa. Talagang ano pa talaga, maliwanag na maliwanag pa. Ngayon, alas 6 guys, medyo madilim na dahil nga ano, full season na day. Kaya, ayun. Tinglamig na jacket na naman. Yung iba nga, hindi ko pa na ano, hindi ko pa na-organize. Madami pa akong mga winter clothes. Sa mga boxes pa, day. Halos kasi mga damit namin dun sa Washington, mga winter clothes. Kaya, ayun. Eh, dito sa Arizona naman, okay lang yung weather dito. Malamig, maano, tama lang, ganyan. Pero, di ba talaga sa Washington? Kasi sa Washington talaga talagang jacket ka talaga lagi. Always, everyday, mainit man o ano.
Maaraw man o maulan, jacket talaga. Dito guys, maaraw, makakapagsuot ka ng ano, makakapagsuot ka ng sleeveless, short, whatever you want to wear outside. <laughs> Ayan na nga. Pero dun sa Washington guys, nako, jacket lagi. So ayun, dami ko pang boxes dyan sa garahe. Tampak ko muna yung mga gamit dyan iba sa garahe kasi ayokong ma-overwhelm ba dito sa loob ng bahay. Kaya, ayun, dahan-dahan si Ibon, dahan-dahan si Inday. <laughs> Kasi bawal daw magkilos-kilos kapag bago pang panganak, nakakaano, delikado daw. Kaya, ayan. Eh, si Habi naman, dalawa yung trabaho niya. So, <laughs> di off ko lang siya maanuhan. Mautusan eh, anuhin mo yung ano, ang bigat-bigat no, hindi ko kaya. <laughs> Hindi ko kaya yun. Ayan. O, dahan-dahan. Man, si Alice naman, pag Sabado, Linggo, ayan, nag-ano kami, mag-organize kami ng mga gamit. Tapos, minsan naman, pag may bantay kay baby, pinababantay ko si Alice. Ako naman ito, nag-organize dun sa garahe. Kaya, ayan, laban lang. Sunod naman, balik na sa trabaho. Kaya, ito, kailangan nang tapusin yung mga laman dun sa garahe, day. <laughs> Hindi pa na-park, dapat dun sa garahe, ano, ipapark yung sasakyan. Kaso puno pa naman, puno pa ng mga gamit. Sabi ko, wag mo na yan, ano, ayoko din naman ipapasok dito sa loob kasi nga ay nakaka-stress, day. <clears throat> Lumipat kasi kami dito. Nauna sila Kano, guys. Nauna sila Alice tsaka si Kano. Ako nasa hospital pa ako nun kasama si baby, kami ni baby. Ayun, kakapanganak ko pa lang nun, which is, habang hindi pa nga ako nanganak, nandun na ako. <laughs> Nag-bed rest ako doon, day. Kaya, ayun. Hindi ako masyadong nakapaglinis ng bahay, hindi ako masyadong ano, kasi kakabili pa lang namin ng bahay nung ano, nung hindi pa ako nanganak, guys, isang buwan before ako manganak. So, ayun nga. Ayan. Tapos, hirap, day. Oh, hirap pag walang katulong. <laughs> Pero laban lang. Wala kang maano ba. Laban lang, buhay Amerika nga naman, no? Yun ako, day. Ayan, magluluto. Magtulog si baby, magluluto, maghuhugas, maglilinis, maglalaba. Ay, mas gustuhin ko pang nasa trabaho, ah. <laughs> Mas gustuhin ko pang nasa trabaho kaysa bahay. Kasi sa bahay, lahat ng gawain. Lahat gawain sa'yo. O, sa trabaho, may task ka lang na gagawin mo, di ba?
Sa dito guys, nako. Hello sa mga new mom dami. Pero okay lang naman. Ito nga si Alice, oh. Ayan, tinutulungan niya ako magluto. Tinuturuan ko siyang magluto para matuto magluto. Sabi ko, para soon, ikaw na magluto, ikaw na maghugas, ikaw magganito, ganyan. Oh, para kung sakali ikaw mag-isa, alam mo ang gagawin mo. Hindi mo na kailangan paano to, paano yan, ganyan. Hindi ka magugutuman.